Okay guys, good morning. Ayan. Yung aking alaga ayaw pa bumaba. Kaya dito na naman kami magbe-breakfast.
Bad guy. Back in the cruise.
Ayan guys, maglalagay ako ng ano, gatas. Breakfast po tayo. Lalagyan ko ng gatas yung kape ko. Ayan, kain po tayo guys. Good morning. Ayan, kain po tayo ng spaghetti. Ayan, yummy yummy spaghetti. Ano yan, baby? You want spaghetti?
Yes.
Baba na kasi tayo. Ayan, ito na naman tayo nag-aalmusal. Dali ka, subuan kita. Papasubo guys yung alaga ko. Kami. Ayaw niya. So ako na lang kakain. Ako na lang kakain ng aking spaghetti. Kain tayo mga sisi. Dito kami sa kwarto. Nag-aalmusal kasi yung alaga ko ayaw pang bumaba. So ayaw ko magpakita sa inyo. So, wala kaming bread. Focus na lang muna. Walang bread eh. Hindi nakabili. Mamaya paglabas ko bibili ako. Kain po, mga idol. Spaghetti po, breakfast.
Mukbang po ng spaghetti si Ate Merz.
Okay.
Dahil madami to guys, oh.
Huh?
Yung mga leftover nung Christmas.
Over my Christmas? Ano, Lolay?
Sayang na.
No over
Meron pa nga akong ano doon eh, yung macaroni.
macaroni? Ano macaroni, Lolay?
Macaroni, baby. Lutuin na lang natin yung gawin natin sopa, sayang. Bago ma-expired.
Para strong?
Opo. Yung apo ko, guys.
Let me go here.
Hindi ko to guys maubos. Ang dami.
She
Sobrang dami.
good.
Guys, tatago muna ako sa inyo. Kasi mapagalitan tayo ni YouTube. Ay, nakapantulog. <laughs> Nakapantulog pa tayo. Bawal nakasando. Ayan. Ang sarap pa ng spaghetti. Ngayon, guys, ang dami pa, oh. Hindi na makakain ko dito. Mamaya naman yung iba. Kain po tayo, spaghetti tsaka cookies with matching coffee.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
Ang sarap ng kape, lalo't mainit pa.
12.
Ayan, guys. Siguro, ano, ika-cut ko muna yung video ko. Medyo mahaba na. Basta, inalok ko naman kayong kumain. Shout out po sa inyong lahat. Lahat po ng mga subscriber ni Ate Merz, organic viewers, silent viewers, maraming maraming salamat po sa inyo.